Morning! Kauuwi lang natin dito sa bahay. Matagal na tayo hindi nakakapag-video kaya magbi-video tayo ngayon. Ayan. Buro ha. Meron na papakita sa inyo sa... Ay, lakas ng liop ko. Ang baho ng basura. Meron ako itatanim. Ayun. Ay, yun guys, tumubo. Dami oh. Ayun oh. Diba? Dami. Baho ng basura. My gosh.
Inalis na nga ni Jan Jan at yung baho.
Ang baho! Wala nang nadaan.
Noong una ba yung dalawa-dalawa ngayon, wala na. Bibihira na lang.
Iba yun eh. Iba yun noon. Ah!
Cellphone ka na naman.
Tipid sila eh. Hindi na nila pinaano yung dati. Sarili na lang din nila yung naano dyan. Ay! Alis! Ay, nako! Ayun guys. Hindi na tayo nakakapag-video. Magdidilig lang tayo ng ating halaman. Wawa man. Napakainit sa labas.
Huwag ka lumabas ha. Ilalabas ko na naman yan. Huwag mainit, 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 mainit. Kunin mo yung slipper. Slipper. May slipper ka muna. Slipper ka muna.
Natutuyo ang ating tanim. Uy, nakuha ng slipper oh.
O bakit magkaiba? Yung isa. Yung sa kaya nino. Yung isa. Magkaiba eh. Palitan mo.
Parehas kaliwa. Kaliwa kanan.
May pahinugin akong okra. At ayun ulit yun. Ayun guys. Magkakape na tayo. Tingnan niyo mga lods yung ano ko. Okra ko, halaman ko. Ayan. Yan. Bulaklak na naman. Ayan. Ay! Itatanim ko pala to. Ano na. Malanta yung sili, oh. Tara natin at mainit sa labas. Exam pala ng anak ko ngayon, oh. Yung mga ano niya nasa labas. Kakatok na naman tong aso na to. Labas ng labas. Magkakape tayo, Lods. Kape. Mga Lods. Bumili tayong hopya. Tinapoy. Ang sarap, ang sarap ng kamote, oh. Parang inaswang. Kape tayo, mga lodi.
Na lang, guys. Kape tayo. Almusal tayo. God bless. Thank you for viewing. Salamat po sa pag-watch sa aking mga video. God bless all. Magluluto tayo ng ano, munggo today. Ay, aalisin natin yung balat. Balat ng munggo. Kasi di ba pag pinakuluan natin, balat nga ba to? Balat nga. Umangat yung ano, umangat yung balat. Kailangan nating alisin. Wala nang laman yan. Baka masama yung ano, laman. Parang nasasama ng laman. Yan oh, dami oh. Tapon natin. Yan guys. Luluto tayo ng, ay! Munggo. Para may sabaw. Gaya tayo ng sibuyas at bawang. Yung isang araw, nagpitpit ako ng bawang, tumalsik lahat, walang natira. Pambihira yan. Hindi ko na pinulot. Lagyan natin ng sili.
Para masarap. Hiwain din natin. Nilalagyan kaya ang ano ng ganito? Luya ang munggo. Try. Try natin. Lagyan. Di ba pag tinola lang ito, tsaka ginataan, tsaka paksiw. Pwede to. Lagyan natin. Lagyan natin ng paminta, ng luya. Baka tumalsik. Ay! Tatalsik na naman. Ay, nako. Huwag nang bitbitin. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng kamote. Kakaibang munggo to. May kamote din. Diba? I can't stop loving you. Ang lupit talaga ng mga langgam, pati tuyo nilalanggam. Lalagyan natin, lods, ng dahon ng ampalaya para masustansya. Ampalaya.
Ba't ang tagal naman niya ni-approve? Yung dati nag-ano ako dyan. Saglitan lang para kulit ko yung ano.
Ay, para chat ko na, hindi na-reply.
Ay, delikado. Pag hindi nagre-reply.
Hindi nga rin binabasa.
Ano ang inaano mo? Dapat yung seller.
Yun nga.
Ay, yun sa akin. Inaway ko sila. Unang chat ko pa lang, kinarayan ko na. Natakot. Lagyan natin ng chicharon, guys. Sabi ko, unang-una yung ilaw niyan, yung sa labas. Sabi ko, marunong ba kayo, binabasa niyo ba muna yung mga in-order sa inyo? Marunong ba kayo magbasa ng kulay? Mag-intindi ng kulay? Anong pagkakaparehas ng kulay puti at dilaw? <laughs> Yan, kuha dilaw. Ay, anong pagkakaiba? Bakit puti in-order ko, dilaw ang dumating? Sabi ko, mahal-mahal pa naman yung in-order ko na yun sa inyo. Dalawa pa yan. Lagi ako na-order sa inyo.
Hindi akin yung akin mo. Tago mo muna yan.
Mahirap kasi, lalo kung ang mahal. Mahal yung in-order ko eh. Tapos, buti yan, 300 lang naman yan. Gawan nyo na lang ng paraan. Baka matagalan ulit yan.
Pag wala pa rin na ito yung ilaw, wala pa rin. Wala. Gagawa na lang paraan at wala rin lang tayo basta.